So, yun po guys, uh, tinatry ko po mag-connect sa WiFi para po makapag uh, panood kami ng aking apo ng videos kasi nga nag-request siya na manonood daw kami ng videos na Minecraft. Ayan po.
Yung cellphone, itatago mo na. Toys mo. Hi guys! For today's video ay maglalaro kami ni Iris. Kami lang po nandito sa bahay kaya maglalaro na lang kami. Eh wala pong, ay meron na signal. So meron ng signal yung aming wifi. Wow, may wifi. So mag, mag ano na kami mag okay. No, no, no. No, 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 no.
No, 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 no.
Yan. So yan guys.
Mexico, Mexico.
Bebe ko, bebe, bebe ko.
Baby go, baby, baby go.
So yan guys, meron naman siyang signal. Mahina nga lang. Pero syempre, wait na lang natin. Ayan oh. O, diba?
Oh.
So yan, manonood kami guys. Mamaya na, manonood kami. Ano pa panoorin natin, be?
Um, uh, uh, thank you.
Baka Minecraft na naman. No.
Ah!
I hate Minecraft. I don't like
Go.
Napakahilig niya guys mag-Minecraft.
Minecraft. Kahit sa cellphone, yun, yun talagang libangan nila ng Ate Pia niya.
Go.
So, yan.
Five minutes later.
And as of now guys, wala pang signal. Napakahina ng internet. Kaya, you know, still loading. Although meron namang siyang, ayan o, wifi signal or connection.
Later.
So, yan. Hi guys! Update lang. Ayan, nag, medyo nagkakaroon na ng connection. Ayan, medyo mahina pa pero yan, nag, nagsisilabasan na yung mga videos na favorite ni Colette Irish. Pero wala pa dyan yung Minecraft, yung Peppa Pig pa lang. So, wait lang natin. Reloading. Sobrang hirap yung uh, wala kang wifi connection, tapos nakikiconnect ka lang. Tapos, ano pa, uh, uh, tawag doon? Ayun, ah, uh, kumbaga sa sa kuryente is, ah, uh, ano bang tawag doon?
Uy, uy, Minecraft.
May tawag doon, di ba? Yung parang
Uy, Minecraft, Minecraft.
nakikiconnect ka lang na hindi nila alam na nakakonect ka. <laughs> Yung ganun. Pero syempre, okay lang yun. Minsan naman mag, magpa-connect man kayo, hindi lang lahat kayo na lang may wifi.
Mama. Uy, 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 uy.
Dapat meron din kami kahit papaano, di ba? Share lang. Kaka wifi soon. Pero sa ngayon, nakikiconnect muna kami.
Mama,
So, yan. Maghahanap tayo ng, ano, pogi. Ay, pogi. Ayun na, Minecraft, oh.
cute.
Your favorite Minecraft. As usual, Minecraft na naman.
Kami na.
Tagal na, tagal naman yung Minecraft na yan.
Uh, what?
Two thousand years later.
Oh guys, wala talagang connection. Hindi na po kami nakapanood ng videos. Kaya ito, uh, nanonood na lang ako ng T V. At saka si Colette ay naglalaro na lang din. So yun lang po mga mamis, wala na po akong ma-update kasi nga wala po talagang signal. Mga mamis, nood na lang po ako ng T V. Si Colette ay wala na lang nagawa dahil nga wala pong signal. Kaya ito po, nanonood na lang kami ng T V. Yan po.
Pika Pika Pikachu! Pika Pika Pikachu!